Grabehan na talaga ang new era ng kapamilya star na si Andrea Brillantes dahil pasabog ang role at mga ganap niya sa action drama series na FPJ's Batang Quiapo. Inilabas na kasi ng Dreamscape Entertainment ang mga bagong yugto sa istorya kung saan isa sa mga bagong cast member si Andrea, na mukhang handa nang tumanggap ng mature roles. At ang tila nakona nga sa kanya sa kissing scene sa telebisyon, ang mahusay na kapamilya aktor na si Jake Cuenca, kung saan minukbang siya nito habang naliligo sa bathtub. Tiyak na panalo na naman sa ratings ang show kapag nagsimula nang lumabas ang mga bagong karakter, lalo na ang karakter ni Blythe. Hot topic na nga ito sa X. Grabe yung Andrea at Jake Cuenca scene. The fact na kasabayan ni Jake si Zanjoe Marudo, na tatay niya sa Annalisa. Grabe yung si Jake yung nakona kay Andrea sa kissing scene, hahaha. Ganang role ang bagay kay Andrea. Hinahanda na siguro siya ng abs bilang next sexy star pantapat sa mga dahuchinang bold star ng VIVAMAX. Hahahahahahahahaha. Bagay naman sa kanya, hahaha. Nakakaloka si Blythe and the bathtub scene, hahaha. Kamakailan lamang ay napabalita ang pag-alis sa Star Magic ni Andrea, at mukhang isa ito sa mga bagong movement sa kanyang showbiz career.